Bye-bye! Naiyak na si Clark.
Clark! Pupunta kay Sam!
Bye!
Eh, Dennis pala ang driver.
Pero sa vlog.
Bye-bye!
Sa vlog. Vlog, oh, sige, oh. Ah, umpisa, oh. <laughs>
<laughs> Binubugbog si tita, oh. <laughs> Bye-bye! <laughs>
Bahala eh, oh.
Oh, ayun, mag-umpisa na ho kami ng aming, ano, paglalakbay.
Iyak, iyak, iyak,
Wala.
Laguna, Laguna
iyak.
Big, ano to?
to Bay.
Bigla ang gala.
Laguna to Bay, eh.
Iyak, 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 iyak.
<laughs> Laguna to Bay. Biya, Lagu, Laguna to Bay daw.
Laguna to Rizal.
Lagot na sabi.
Laguna to Bay.
Ah, pasya, pasok. Ayun, tatanggal na dumi. Meron.
Naplatan.
Naplatan. <laughs>
<laughs> Naplatan.
Naplatan, yung aming L C. Ah, ano mo yung ano? Ayan, nabunto ka.
Nandito na tayo sa teritoryo ni Talim P H. Sasakupin na namin kayo. <laughs>
Kami na magmamayari.
Naplatan pa nga.
Kalsada yan eh. Kaya na mo ito dito.
One thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though.
Nandito na kami mga katropa. I love Subay. <laughs> Dapat sa kabila pala na.
Ay, wag na.
Oo, oh, sa kabila pa. Dito na tayo dito.
Na. Baba.
Hahanap ng parking.
Kami kami mo lang mga maaga pa na, may estudyante pa yun, no?
Isa, isa't kalahati, isa't,
Seven,
twenty.
kala, isa't kalahating oras tayo.
seven seventeen.
Sakto, wala, wala pa.
Ayun na, lubid.
Isang oras lang.
five forty, is, isa't kalahating oras na.
Five forty.
A few moments later.
Dito po kami sa
Ayun na, naglala, naglalakad na, mapapanganib. Nandito tayo sa lugar ni Talim P H.
ay, amihanan.
Barangay Subay.
Amihanan. Nagkatawan.
Sana'y makahuli.
Nagkatawan. Kita ng P H. Hindi ko na ang kawayan, itututok natin. Bakit nakahalero tayo? Ha?
Oo. Fishing muna tayo nga. Wala muna tayo sa
Motor.
motor-motor.
Meron motor ba ito?
Meron, motor ng bangka. Ha?
Oh, malayo pa. Ayun, dulo pa daw, hindi ko mas inyo.
Mukhang lamig na lamig kayo. <laughs> Naka-jacket parehas eh.
Ang baras ga eh. May sa store.
Doon na lang ulit tayo mamaya pagka may aksyon na.
Oo. Pahinga muna kami.
Huh.
Ang bangas.
Pahinga muna, pahinga muna.
Ang init sa katawan.
Naka-jacket agad kayo eh.
Hindi, mainit eh.
<laughs>
Mga WhatsApp, WhatsApp.
Magse-set up muna.
Set up muna kami. Kung taga saan kayo.
A few moments later.
Lungkot ang mga katropa, walang lumot. <laughs> Eh, walang makuha na.
Mga pagpurga. Walang lum.
Pupur purga ka muna para tayo may pamain.
Oo. Oo, sa kabayan. Susunod ka na. Ayun, yung mga ano yan, mga mangkain na. No. Magandang biglay ng buha ng asawa balik dyan. Pagagay.
<laughs> Pag
Pagagay. Balik.
ang ganda na sana ng panghuhuli. Eh, wala namang pamain. Sa kangkong pala, na, nakakagat din ng tilapia.
Hmm, oo.
Kangkong yung dahon.
Tamang panood.
Tamang panood.
Yehey, nakahuli. Ayan o, nakahuli yun.
Wala.
A few moments later.
Ayos na mga katropa.
Nakakuha kahit ano, konti-konti lang. Pwede na to.
Nabuhayan ng pag-asa.
Oh.
Tipidin mo, tipidin mo.
Tipid nga yan, gana na yan, ayan o.
Mamaya na ulit pag meron na.
Um,
Ayos na. Nabuhayan. Nakasimot ng konti lumot.
oh, lumubog na, Mak. Wala na. Paltek, wala na oh.
<laughs>
<laughs>
Ano kaya? Kanduli fishing o tilapia fishing?
Dinalan din.
Hindi ako makakaano, makakaikot. Ayan o, lumubog na.
Eh, oh, ayan, nahila na, laki. Nahila, nagrarag. Eh, nahila.
Kuha mo na Kuya Mac. Hindi ako makakaano.
Eh, laki oh.
Hawak yung pamingwit ko.
Eh, nagrarag yan, nadrag. Ayan.
<laughs> Ayun nga, hinihigit na oh.
Hinihigit.
Kanduli kaya?
Kanduli yan.
Paltikin mo, hindi. Tilapia.
Meron?
O, kanduli nga.
Kanduli yan. <laughs>
Kanduli ako mga bro. Ramdam na ramdam ko.
Hindi.
Kanduli.
Kanduli.
Oh.
Wala, kanduli. <laughs>
Oh. Ang laki.
Okay.
<laughs> Ayun na.
Ah, pangulam yan.
First catch.
First cut.
Tulingan na tayo eh. Yung dalawa tulog, tetestingin natin lumipat dito sa may kabila. Nandun yung kanila eh. Wala kami mahuli doon kaya natulog yung dalawa. Testingin natin. Lilipat tayo, lilipat. Ingat lang tayo sa tinik ng kanduli. Saan ba mababaw lumusong? Yan, sa kabila. Yan, testing natin dito humagis. Testing natin dyan kung huhuli. Mamaya na lang pag meron na tayong huli. Hayaan natin tulog yung dalawa dun. <laughs> Nag, naging turista ka, <laughs> kanina mamimiwas ka.
Oh, bro.
<laughs>
Mami buwas. Ito na, oh.
Du dumami turista.
Oh. Oh.
<laughs>
Tingnan mo pagpato, ere, oh. Tutukan mo to. Ating ano. Laki na huli. Dito, sabi mo.
Dito lang, mas tao lang. Nasa
Sabi mo, pag ito, dito sa pila.
Tilapia.
Oo. Malalaki, sabi mo, pag tumawi, malalaki.
Ah, dito sa may dulo, sa may bandang Navotas.
Yo. Kaso, wala na rin tayo na.
Wala na rin. Ang bago.
Doon ka, nagpipili dito. Oh, pinadete tayo.
Nakakahuli din naman ano Kuya Dennis.
Oh, nakakahuli na. Napapakita dito kayo.
Ah, hindi mo lang naka, naka-experience Kuya Dennis.
Ha?
Hindi mo lang naka-experience ng mangilo mo.
Ng buhay. Kaya, tinawa. Wala maraming kawayan. Yung isa, di nakalis doon, no? Sa dami na huli.
Kaya nga.
Isang bato nga daw ilim eh.
Oo nga, lima, isang bato.
Doon.
Apat.
Kasi ang motor.
Oh, itim na itim oh.
Nawala ang antok ko eh, kanina eh.
Ayan na.
Inihaw bro, sina inihaw na sinalab. Na sinunog. Sunog na siguro itong isang to. Ano luto na yun, no?
Yan naman eh, basta na steam ng konti, okay na yun eh.
Ba, anong konti? Ay, tingnan. Hindi yan konti, luto-luto yan.
Cater pa yan.
<laughs> Buti na lang dumating yon. Sinagip kami mga katropa.
Ah, bro, cater pa yan. Cater. Tama kita ito, cater pa oh.
Ano yan, kakain na natin.
Oh, cater.
Water lily.
Oh. Ayan ang mga paraan. Ayan ang mga paraan na ano. Cater. Oh, ayan na.
Panay pa ang bato ni Kuya. Antayin natin bumato. Mabilis naman lutuin yan eh.
Oo nga, ayan na. Luto na. At malasado okay yan. Kukuha na natin ang complete uniform.
Oh, buhay pa oh. Ah, ah, buhay pa, bili. Naiihaw, buhay pa. Bidya mo.
Bigyan mo. Press na press biwas yan.
Pa oh. Uy, press na press habang niluluto. Natalong pa.
<laughs>
Huli namin sa biwas yan.
Uy.
Huli namin sa biwas.
Press na press. Inihaw. Wala ho.
Marami pa kanin tama.
Hirap po kami sa gatong. Gawa ng umulan.
Catch and cook. Iitsa. Yun. Hindi na bilog ah, square na. <laughs>
Uy.
Ayos yan. Parang sunog na isa Kuya Mac.
Ito.
Hmm.
Wala tayong pangkuha eh. Ayan po ang aming...
Kulay mais.
Hindi, ayos pa.
Yun.
Oh. Wala kanin natin. Kukunti yata.
<laughs> Ubos ko yata lahat yun.
Ayan.
<laughs> Pagka, pagkakasyahin.
Makatawid lamang. Ano, di na lang dito may layata.
Makas, makasubo baga ng tigda dalawa eh.
Lat latag na yan, special yan. <laughs> Huwag lang gagalaw yung...
Kaya pala hindi tayo makahuli eh. Ang ganda ng
Tingnan mo. Ang cater pa ya, cater. <laughs> Ang tatawag na cater. Hop, meron pa kami itlog.
<laughs> buo pa eh.
<laughs> Kaya itlog ang huli namin. <laughs> Hmm. Ay, tatawag na.
Yan.
Wow! Yum, yum, yum!
<laughs>
<laughs>
Kuya, okay na yan.
Oo.
Kakain na tayo.
Oh, ano? Dito.
Meron pa. Ah, nakahuli ka ah.
Last na daw, last, last.
Meron eh, patong-patong na rin eh. Oh.
Nakadali pa nga ng palapla.
Yan.
Ito kaya to?
Hindi pa yan. Sige, ano mo na.
Last.
Lahat kumuha pa ng kahoy pa ng... Eh, kalustos yun. Ayun. Dito, ipopormo ko na yun dito.
Wala. <laughs>
Kaya, hmm. Ang tagtag pinalasado.
Ah, luto to. Durog na eh. Nagluto ang mga mangyan.
Ito mga mangyan.
Hindi, mangyan eh.
Ganito mangyan, lutong mangyan. Yo, oh, dito.
Maganda yan.
Toasted.
Dali, buti na lang may takip si Charles na ano. Pita.
Ah! Ha!
Ano eh?
Oh, oh.
Ha?
Pwede ba to?
Oo, pwede na yan.
Buti na lang dumating.
Ay, ano, nakakater pa yan.
<laughs>
<laughs> Ay, sabi ko sa'yo, nakakater pa yan, oh. Oh. Kapat na natin.
Cash and cook. Cash and cook.
Catch and cook.
Ah, ito. Oh.
Kuya na, paparma ka pa eh. <laughs> Wala, hindi nakahuli.
<laughs> Kala ko na yan. Tingnan mo yan, baka may gumamit pa.
Oo nga, dyan na yan.
Sa mga gagamit to, kaso lang.
Hmm, mapagpapoy din ako na yun. Alam di aapoy eh.
Uwi na mga katropa.
Ayan, ayan.
Oh!
Galing.
Oh, yung ganun pala yun.
Oo, oh, ayan, ito, ayan, oh.
Yo-yo trigger pala yun.
Oh.